PPA Iginiit: Hindi lang camera ang binili sa 168 million body cam issue. Sinagot ni Philippine Ports Authority General Manager Jay. Santiago ang mga aligasyong overpriced umano ang 168 milyong body-worn cameras na binili ng ahensya noong 2020. Matapos itong questionin ni Senator Raffy Tulfo, ayon kay Santiago, mali raw na hatiin ang kabuuang halaga base lamang sa bilang ng mga kamera dahil hindi lang kamera ang binili sa proyekto. "Meron pong back-end system yan. May hardware, software, servers, warranty, at training," paliwanag niya sa Good Morning Kapatid sa TV5. Dagdag pa ni Santiago, kasama rin sa kontrata ang National Surveillance System, Internet at satellite connectivity subscription, at technical infrastructure na kailangan para sa operasyon ng mga port police. Binigyang diin niya na kompleto at justified ang presyo dahil kasama ang buong surveillance setup, hindi lang ang mismong body cam units.